Hello mga katikim, for today's video, nagluto ako ng adobong pork chop guys. Ayan. Nasawa na kami guys sa prito kaya gusto naman namin ay yung may konting sauce. Aga pa ngayon guys, kaya ako ay naggawa muna ako ng tinapay habang nagluluto ng pork chop. Yan. Ito yung aking breakfast today. Niluto ko na guys ng maaga to kasi para madaling lumambot yung karne. Ayaw kasi yung matigas yung karne niya. Yan. Dito na ako guys nag-toast ng bread. Kasi malayo yung wala akong toaster dito na doon pa sa kabilang kainan. Ayan, ang tawag namin ay kainan guys. Doon kami kasi kumakain. Ayan. At syempre guys, hindi mawawala ang gulay. Ito ang aming gulay ngayon. Ginisang sitaw lang guys. Check natin guys kung malambot na tong karne. Medyo matigas pa guys. Pa ako'y guys nagluluto ng pork chop. Kung halimbawa adobo, hindi ko na yung ginigisa. Diretso na yan. Binuboil ko na kaagad to kasama yung sauce, yung marination. Yan. Pero pag adobo cut, yan, ginigisa ko talaga yun. Walang mantika. Kasi maraming taba yung adobo cut eh. Itong pork naman, ayan, konti lang. Kaya okay na yan guys. Dagdagan lang natin guys ng konting tubig. Kasi nauubos na yung sabaw niya. Yan, para palambutin pa ulit natin guys kasi hindi pa masyadong malambot. Ito nga guys pala, inilagyan ko siya ng ang dahon ng laurel at saka star anise. Yan. Soy sauce, vinegar, at saka salt and pepper. Yan. Takpan ulit natin guys at hintayin natin lumambot ulit itong karneng baboy. Ayan, check natin kung malambot na. Ayan, pwede na guys, malambot na. Ayan, napakaganda ng kulay. At nilagay ko na rin itong nilagang itlog guys. Ayan, tinanggal ko nga yung pork chop at yung itlog naman yung niluto ko sa sauce para malasa pati itlog. Ayan, tapos nilagay ko dito sa pork chop. Ayan, luto na siya. At magluluto naman ako guys ng ginisang sitaw. Ayan. Ginisang sitaw sa oyster sauce guys. Ayan, inubos ko na yung sitaw namin guys kasi napaka marami. Baka madaling to kasi matuyo pag nasa ref. Ito na guys, ilagay ko na siya ng oyster sauce at saka paminta. Ayan, luto na. Ayan, ito na guys ang aming tanghalian. Thanks for watching.